Buenos dias, señoritas y señoritos. Tama yung analogy natin or uh, analysis natin uh, in our past vlogs na si uh, President Bongbong Marcos na mismo or Malacanang ang gumagalaw dyan sa kaso ni uh, former Speaker Pantaleon Alvarez, who is facing sedition and uh, and uh, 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 inciting to sedition or sedition mismo or inciting to rebellion or rebellion mismo charges sa Department of Justice at uh, and other courts. At uh, ganun rin, uh, gumagalaw rin ang Malacanang sa issue ng, uh, ng investigasyon dito sa Gentleman's Agreement. Kasi ayaw nga sumagot yung mga Duterte, di ba? Sabi ni President uh, Bongbong Marcos sa isang press con na uh, uh, maraming beses na sila nila sinubukan humingi ng uh, eksplanasyon sa kampo ng mga Duterte, pero uh, puro palusot ang nakukuha nila or kaya contradictory statements. Uh, hindi lang contradictory among the Duterte camp kung saan iba denial uh, si Salvador Pame- Panelo at admission naman si uh, si uh, uh, former uh, spokes, uh, presidential spokesperson ni Duterte na si Harry Roque. Samantala si si President Duterte naman ay admission rin na meron talaga gentleman's agreement, pero uh, in regards lang yung as is where is or uh, status quo na walang galawan, hayaan lang mabulok yung yung B R P Sierra Madre dyan sa Ayungin Shoal. At iba <laughs> naman itong version, itong version ng uh, ng Chinese uh, Foreign Affairs Department pati ng Chinese Embassy na sinasabi ang gentleman's agreement talaga covers yung promise ni di umano ni former President Duterte na hatakin talaga yang B R P Sierra Madre para ma mawala na ta- ang Pilipinas ng symbolic presence or hindi na tayo makalagay ng mga sundalo dyan to mark our ownership of the West Philippine Sea in a very concrete manner. So all of this, all of this may be Maybe uh, may uh, all the mystery <laughs> and all the contradictory statements baka makuha nito, ma-reconcile during the the congressional investigation. At uh, ang good news dito, uh, tulad nung doon sa case ni ni Pantaleon Alvarez where Malacanang na mismo ang ang naglabas ng statement ni ni uh, Secretary Boying Remulla na ini sinisimulan na nila investigasyon. At uh, ngayon naman, ganun rin ang sinabi sa House of Representatives na sisimulan na rin nilang investigasyon. Yun lang nga, uh, this will happen end of the month kung saan magre-resume yung session ng Congress. Kasi alam naman natin, may pagkatamad <laughs> yung mga congressmen natin. Although, kahit in recess, in recess ang Congress at House ngayon, uh, meron pa rin mga iilan. In fact, uh, ka- kanina meron na uh, on youth, uh, Committee on Youth na hearing pa rin dyan sa Kongreso at sa Senado, tuloy-tuloy pa rin yung hearing ng mga ibang komite. Ibig sabihin na yung mga ibang senator, dahil uh, mahalaga yung mga bagay dinidiscuss ng mga komite, pumapasok pa rin sila kahit uh, on break yung, yung House of Representatives at Senado. So, nagtataka lang ako bakit uh, hintayin pa natin ma-resume, ma-open ulit yung, yung Kongreso para ma- masimulan itong investigasyon. Pero hayaan na natin, ganyan na, kaya nga lower house ang tawag dyan. So, <laughs> mga tamad talaga mga kongresista natin. Pero ang maganda, yung uh, leadership ng Congress, syempre, uh, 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 under kay uh, Speaker uh, Martin Romualdez, ay may go signal na para simulan na itong investigasyon. And this comes from uh, the uh, uh, parang lieutenant ni uh, <laughs> ni uh, uh, Speaker na si uh, uh, Zamboanga City Representative and uh, Majority Leader and Deputy Speaker uh, Manix Dalipe. So let's uh, listen in sa sa news from the uh, U N T V, and we thank uh, U N T V for this video kung saan uh, yun kinonfirma na ni ni Manix Dalipe na who is also sometimes acting as the spokesperson of uh, Speaker Romualdez na may go signal na galing sa taas. And I mean sa taas, hindi lang galing kay Romualdez, kundi dahil kay, galing kay President Bongbong Marcos. If not, sabi ng mga critic, yung tunay na presidente na si <laughs> First Lady Liza Araneta Marcos. So i-play natin yung video.
Tutugunan ng liderato ng Kamara ang panawagan ng ilang kongresista na imbestigahan ang umano'y gentleman's agreement ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa China kaugnay ng West Philippine Sea. Ayon kay House Majority Leader Manuel Jose Dalipe, aaksyonan ng Kamara ang hiling ni Assistant Majority Leader Jay Khonghun na tingnan ang sinasabing kasunduan dahil sa posibilidad na pagtataksil ito sa bayan ng dating Pangulo. Isasagawa ang pagdinig sa resumption ng session na nakatakda sa April twenty-nine. Bukod kay Representative Khonghun, naghain din ng bukod na resolusyon ang Makabayan Bloc lawmaker, House Deputy Minority Leader France Castro, kaugnay ng umano'y secret deal ni na dating Pangulong Duterte at Chinese President Xi Jinping. Dagdag pa ni Dalipe, sumang-ayon ang iba pang House leaders kaugnay ng mga panawagan dahil sa implikasyon ng anumang kasunduan sa Philippine sovereign rights. Gayunman, aminado si Mandaluyong Representative Neptali Gonzales the Second, chairman ng House Special Committee on the West Philippine Sea, mahirap tukuyin kung sino ang ipatatawag sa pagdinig lalo na't wala namang opisyal na dokumento kaugnay ng nasabing kasunduan. Samantala, iginiit ni Davao del Norte Representative Pantaleon Alvarez na hindi maaaring ituring na seditious o disorderly conduct ang panawagan nito sa Armed Forces of the Philippines na bawiin ang suporta kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior dahil sa mga polisiya ng administrasyon na anay nagpapaigting ng tensyon sa West Philippine Sea. Ginawa nito ang pahayag matapos balaan ng kapwa kongresista sa posibilidad na maharap ito sa investigasyon ng House Committee on Ethics. Ilang mambabatas din ang nagsabing maaaring ikonsiderang sedisyon ang mga pahayag ni Congressman Alvarez. Subalit ayon kay Alvarez, ang pahayag niya ay kasama sa karapatang protektado ng konstitusyon na malayang pamamahayag at mapayapang pagpupulong. Kinundena naman ng mga leaders sa Kamara ang mga pahayag ni Alvarez at nanawagan sa mga kinauukulang ahensya ng pamahalaan ang pagsasampa ng legal na kaso upang mapapanagot ang Davao del Norte Representative at maiwasan ang anumang pagtatangkang pagpapabagsak sa gobyerno. Rosa Licoz, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.
Ayan, uh, thank you uh, U N T V. Pasensya na guys, uh, hindi klaro gaano kasi naka-glare, gabi na kasi tayo habang nagre-record natin ito na hindi ko na <laughs> hindi ko alam paano i-adjust yung camera ko. Naka-glare yung T V. Pero klaro naman at least yung audio na tuloy-tuloy na. Um, bitin, bitin lang nga tayo kasi end of the month pa. Pero at least alam na natin na tutuloy-tuloy na talaga. Ang problema, at least better, mas okay ito kaysa dyan sa, sa Senado kung kailan mga two weeks ago na ata nag-file ng resolution si Senator Risa Hontiveros asking the Committee on Foreign Affairs to set a scheduled a hearing for uh, for uh, the uh, gentleman's agreement. Pero yung committee la, ng uh, Foreign Affairs led by uh, Senator Imee Marcos, of all of all the leaders, si Imee Marcos, of all the senators, si Imee Marcos pa na alam naman natin pro-China, ay obviously inuupuan yan. Kasi sabihin natin na kasing tamad rin sila ng mga congressmen. Ayaw nila uh, pumasok habang naka-recess or baka naka, nasa abroad sila, nakabakasyon sila. Uh, thanks to our money. Uh, uh, pero uh, sana na-set na lang ng schedule tulad ng Kongreso, at least end of the month, pagbalik uh, ng, ng session, uh, gagawin na nila yung kwan. Dito sa yung hearing. Pero dito sa Senado, nga nga tayo. Walang abiso, wa, hindi nga natin alam kung matuloy. Kasi for sure, papatayin yan ng mga pro-Duterte congressmen. Kasi syempre, sino bang tatawagin dyan kundi si former President Duterte mismo, dahil uh, siya naman ang gumawa ng gentleman's agreement na sila, sila, sila lang dalawa ni Xi Jinping. At uh, mali rin yun, sinabi ni, ni Congressman Gonzales na hindi nila alam kung sino ang imbitahin. Imbitahin nyo yung embassy ng China, kinonfirm na nila eh. Malay natin na good propaganda yan, dagdag propaganda yan sa Embassy of China. At least masabi nila na meron talagang uh, gentleman's agreement. Yan naman iniginigiit nila. So I'm sure pupunta yan, pupunta yan na uh, uh, Embassy of China. So uh, i-invite nyo rin yun yung Department of Foreign Affairs. I-invite nyo rin yung Malacanang officials. Madali lang man yan. Kailan ba ginawa yung agreement? Sino bang sino bang Secretary of uh, o uh, unless uh, natatakot kayo, baka sabihan na lang kayo ang ang Foreign Affairs Secretary ay si Kwan, <laughs> si Alan Peter, former Spe- House Speaker Alan Peter Cayetano. Kaya nalalabuan kayo kung sinong i-invite. Baka takot kayo kay uh, or may courtesy kayo kay Alan Peter Cayetano. Dapat imbestigahan lahat. Ha? Kasi I'm sure hindi pa pa hindi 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 yan hindi sisipot si former President Duterte diyan uh, dahil sa pride niya. So uh, invite nyo na lang yung mga opisyales niya kasi yan na uh, pwede nyo talaga ikulong yan. I doubt kung ikukulong nyo si former President Duterte. I doubt even kung uh, you will go as far as to issue a subpoena or arrest warrant. Pero I, I want to be proven wrong. I'll be happy to be proven wrong. So at least ngayon po, hindi pa natin alam kung ano talaga mangyari dyan. Pero what is clear, meron ng order sa leadership and itutuloy na talaga yung investigasyon uh, kay former President uh, Duterte at ilang pang mga characters or officials niya uh, mga active players dyan sa pagbebenta ng, ng Ayungin Shoal sa China. So we will be giving you updates as they happen. But for now, thank you very much for watching. And don't forget to subscribe to the Vlogcaster channel, and see you in my next vlog.